Buenos dias mga kasangkayan, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan niyo ako sa ating maiksing video kung saan i-isolate namin yung nabasag na isolating valve. Alright, pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
Subscribe to this channel.
Bago ang lahat, shoutout muna sa mga plumber at pipe fitter at sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Ang ating video sa ngayon ay isang random or pangkaraniwan lamang na nangyayari sa isang project o sa isang site na patuloy pang ginagawa. Kung ikaw ay isang pipe fitter or isang plumber, alam kong nakaka-relate ka sa ating content sa ngayon. Nag-crack ang cuff valve na naka-install habang nagdudugtong ang aking crew ng capillary tube pipe para sa differential pressure, kung kaya't sumirit ang tubig at di nila mapigilan sa kadahilanang meron itong pressure na five bars. At dito ako na mismo ang kumilos kasama ang aking team leader para maagapan ang tuloy-tuloy na tagas ng tubig dahil nag-umpisa ng kumalat ang tubig sa flooring, and despite na tuloy-tuloy ang daloy, ang tubig ay mixed with chemical at delikado sa aking crew. Madali lang namin na-isolate at napalitan ang broken valve. Sa ganitong sitwasyon kailangan ang mabilis na pag-iisip ng paraan para maiwasan ang ano pa mang pagkasira ng iba pang services na naka-install at mapangalagaan ang pag-aari ng kliyente.
हाँ हाँ लगाएगा।
It's clean finish.
Tapos na ang ating pagpalit ng panibagong isolating valve. Kailangan na lang nating linisin at patuyuan ang flooring sanhi ng water spillage dahil maaring masira ang epoxy paint sa flooring sanhi ng chemical, at maaring may maaksidente kung hahayaan nating basa ang flooring. Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang at maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Gracias, adios.